Welcome po, welcome sa ating lahat. Dito po tayo sa ating live video. So mayroon po akong isi-share sa inyo mga lumang papel sa ngayon. So talagang nabili ko to sa mga ibang barangay o sa mga taong mga matanda na, yan binibili ko. So ito, mayroon po akong isi-share sa inyo. Ito. Ito ang mga lumang piso noong dating unang panahon. Ang nakalagay sa Republika ng Pilipinas. So, ang salaping pera ito ay isang bayarin ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. So, matagal na. Oh, ayan oh. Jose Rizal, 1 piso. So, pambihira na to makita. Ayan, 1 piso. So, sa likuran niya is, ayan, piso. So, ang nakalagay is pahayag ng kasarilingan ng Pilipinas noong Hulyo 12, 1898. Balkonahe ng mga Isayong Aguinaldo. Ayan. So ito, binibili ko sa halagang 2,000 ganito. So pambihira na, hindi ko ito makita, 2,000. So ito binibili ko sa 2,000. Ito. So kahit matanda na siya, hindi pa rin na ano, natupi-tupi. Parang tingnan bago pa rin siya. So ito, 1 piso. 2,000 bili ko pa ganitong mga lumang papel. So pangalawa tayo, pangalawang papel, mga lumang papel. Yan. Ito, tandaan yan. Oh. Marami pa. Oh, ito. 2 piso, Republika ng Pilipinas, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang salaping pareho lang sila. Ayan, 2 piso. So, Jose Rizal din. Iba na. Yung dito nakaharap, yung isa, ayan o, nakaharap. Ito na medyo naka-side view siya. Oh. 2 piso. Ang bagong lipunan. Ayan, 2 pesos. Ito. Ito, 1,000 bawat isa. Di natulugi. Pag ganito, 2 piso. Ito talaga ang pinakamahal ko. Ayan. So, tatlong piraso sa akin dito. Ayan. Tatlong piraso yan. Tatlong piraso. Ayan. So, ito pa. Ayan. 5 piso si Emilio Aguinaldo, Republika ng Pilipinas, 5 piso. Ito ang ano ito, medyo ano na, tinupi-tupi na. Ayan o.
5 piso. So binibili ko to sa halagang 100 pesos. Kung bago pa siya is 200 pesos bawat isa. Ito 100. So 100 lang to bawat isa. Ayan. Kung meron kang ganito, pwede ka mag-comment dyan. Kung malapit ka, so pwede natin yan mabili. Ayan. Republika ng Pilipinas, si Emilio Aguinaldo. So ano tayo, pangatlo tayo. Ito medyo ano siya is luma na pero bago pa rin. Oo. Republika ng Pilipinas, 10 piso. Ayan, 1998. So siguro nag-demonetize yung ganito. So pinalitan ng mga barya. So dalawa sila, o si ano to, si Apolinario Mabini at saka si Andres Bonifacio. Dalawa sila. Ayan, sa likuran niya. Ayan. So ito bago. Ito ang pinaka ano, ayan. May isa pa akong mga 10 piso. Ito. Isa lang siya, si Apolinario Mabini lang. Ito, pagdating dito is dalawa na sila. Pinalitan to, so barya na. Ito ang pinaka nung una. Dito pinalitan. Ito naman is, ito binibili ko sa halagang 100, ano, 300 pesos bawat ganito isa. Ito 100 pesos. Yan, ito 300 pesos. Ito ganito 10 piso. 10 piso. So pambihira na ito makita. Ayan. 10 piso. Dito iba na sa likod niya. Oh. Tingnan natin, di ba? Ayan. So marami talaga akong nabiling mga lumang papel pag ganito. So ito 20 pesos. Ito, wala na to, demonetize na, hindi na matanggap. Kung ano siya, 20 pesos bawat isa. So binibili ko to sa 50 pesos bawat isa. So bago pa to. Ay, 50 pesos. Ayan, sa likuran na iso. So pag ano, kung mayroon kang ganito, pwede mo yan tago at gawin mo na lang ng ano, souvenir sa bahay niyo. Ayan. Oh. So dalawang piraso dito sa akin. Ayan. Oh. Dalawang piraso sa presyo halagang 50 pesos bawat isa. Ayan. So mga luma na, hindi na ito matanggap, demonetize na to. Ito, 50 pesos. Republika ng Pilipinas, ang salaping ito ay ang papel na ito ay Isang bayarin ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At lubos na pinaka hindi maintindihan eh ng pamamahayag ng Republika ng Pilipinas. So pambihira na ito makita, 5 piso. So ito binibili ko sa halagang 500 pesos bawat isa pa ganito. So wala na to, iba talaga siya. Demonetized na din to ang bagong lipunan. So pambihira na din to makita. Ayan, 50 pesos. So wala pa akong 50 pesos na ganito. Ito. Eh, dalawa talagang klase ng 50 pesos o 50 pesos. Ayan. So ito binibili ko sa halagang mahal to. Ayan. Ito. Republika ng Pilipinas 100 piso. So binibili pa rin 100 to. Talagang lumang-luma na. Ayan. Oh. Oh. Binibili ko sa 100 lang. Kung mayroon ka dito, pwede na yun, 100. So 150, pwede na natin yan mapalitan na 150 dito lang sa akin. Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. Tandaan niyo yan. Ha? Ito. 200 piso. So binibili ko pa rin to sa mga 200 pesos o sa 200 din. Medyo ano to siya. Oh, mga luma talaga, hindi na to matanggap, demonetize na. Ayan o, si Gloria Macapagal Arroyo pa. Ayan. 200. So 200 pesos. Ayan, binibili ko pa rin to. Ito si ano, si Benigno Aquino III. Ayan, 500 pesos. Kung mayroon kang ganito, pwede natin yan mapalitan at bilhin natin ng 500 pesos. Ito ang pinaka-common niya. Common, common, common. Ito, 500 pesos. 500 piso. 500. Ayan. Binibili ko pa rin to sa halagang 500 pesos bawat isa. Ito ang pinakamarami. Sayang to pera na to. Pag hindi ito mapalitan sa bangko, wala na. Talagang gawin mo na lang at itago-itago na sa sunod magmahal. Ako talaga ang bumibili pa ganito. Ito ang 1,000 piso. So binibili ko pa rin to sa 1,000 piso pa rin. Ayan, ginagawa kong souvenir. Ito, tinatago ko lang. Ayan. Hagdan-hagdan pang palayan. Hagdan-hagdan palayan sa Banawe. Ayan. So, yan, patuloy talaga tayong bumibili ng mga lumang papel. Yan. So, marami na talaga itong nabili ng mga lumang papel. At yan lang po ang masishare ko sa inyo. So, sa lahat ng may ganito mga lumang papel, pwede dyan kayo mag-comment at para ma-replyan kayo dyan at huwag kayong magtiwala na mahal to. So, mura lang bili natin. Pag 200 pesos, o 200 pesos lang din. Pag 2 piso, ayan. 100 piso, 100 piso din ating binibili. Pag 1,000, 1,000 din. Sayang. Ito ang pinakamahal talaga. Ito, pambihira na to. Ayan. Yan lang po ang masishare ko sa inyo at magandang kaarawan po sa inyong lahat at nagtatiwala kayo sa akin sa mga pinupost ko. Talagang totoo talaga akong bumibili ng mga lumang papel at lumang barya. Yan lang po at isa-share ko sa inyo. Magandang kaarawan po sa inyong lahat. God bless po.